Hello mga kawaray, good morning sa inyong lahat dyan! Ang gagawin ko ngayon mga kawaray, mag-exercise na naman ako. Tapos, ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-exercise. Yung pinapakita ko lang naman, di ba, yung gumaganyan lang ako. Ibig sabihin ng ganyan, pampaliit din dito sa braso, pati sa tiyan. Kailangan isasali mo yung tiyan pag ganun, pag ganun, pag ganyan-ganyan. Para pampa-abs.
Sana all.
Tapos, siyempre yung dito, pampalaki din. Siyempre, naiipit siya, nagaganyan siya. Oh. Di ba? Tayong mga babae, kay kulang mga laman, kailangan magpalaki din tayo. Ganyan. Di ba? Gaganyan. <laughs> Yan lang ang paraan para magkalaman. Kaya ayan mga kawaray, ipapakita ko.
D J Tommy. Audio.
Sige, hataw tayo sumayaw. Ipakita mo, ikaw umaayaw. Teka muna.